Yan, video na yan. Video yan.
Style to.
Ganda.
Nakapayong.
Okay lang yan. Ayaw sa mainit. Okay.
One, three!
Two, go! Dito dyan! Dali!
Yes!
Ah, bumalik!
Bumalik! Bumalik yung isa!
Balik!
Bumalik si Kevin!
Ah, dito na!
Ang galing ah! Ha? Ang galing ah! Sige, Sel, paanohin mo doon, Sel.
Si Kevin, kuya, oh.
Sel, dali, Sel. Palangoyin mo, Sel.
Kuya, kuya.
Palangayin mo doon. Dali.
Yay!
Palangoyin mo, Sol, si sa akin na, Sel. Dali, dalhin mo si Chichay.
Achay!
Dali, dalhin mo.
Yay! Yan pa pala kulay mo, tay.
Sige, palangoyin mo.
Punta, kuya. Sabay, kuya. Sabay, kuya.
Sabay, sabay sila, sabay.
Alis ka, Paul. Mamaya, Paul.
Sige. Okay.
One, two, three, go! Doon, doon, doon!
Contest! Nahuli! Nahuli si Kevin.
Huli!
Huli si Kevin.
Huli! Taba!
Mabigat si Kevin eh.
Ah, taba! Ah, pagod!
Nagle-labor na yan.
Dili na napanakos dagat. <laughs>
Dito lang lakad-lakad mo na siya kasi malay, mala ano pa.
Pa di na di na hinon ko ano ni tahi. Nanay tambal daan kina ni asin. Dali aron ni us-us jati dyan no.
Mm, us-us na.
Grabe.
Ang sako batang liyar o batang liyar gusto pa nga ko ang ila nagtuto sa ingana ng batang liyar nga di ko kaugluto ga ka sa
Hi! Kayang-kaya mo yan. Sige lang.
Ah.
kurang duwa anak siguro nila niyo pa.
Yung dalawa. Oh.
Oh.
Maliligo kami. Oh, si nanay oh.
Oh, nagdagan-dagan ra usa oh.
Halagi gibidyuhan.
Lala inalawas.
Come.
Mura nagubog.
Come. Dere dere.
Smile.
Bula. Dako ra ba siya bata?
Ang ang iyong ko nga adto ka palabig kaon.
Boy, tabot rin.
Gamay ra tita, inda gamay ra.
May picture na tanaw dudlo.
Gamay ra kuno gamay.
Smile.
To alagi imbis nagtong nag-check up sa tong Martes, two point ano lang yan, basta karo yun.
Bay tabot.
Naging three point oh lagi kay ang kusog ka mo kaon.
Karon three na.